Sa bisa ng isang search warrant, mahigit anim na raang libong pisong halaga ng illegal na droga ang nasamsam ng Kalinga P N P mula sa isang high-value individual sa Kalinga. Patrolwoman Jomalyn Cacanindin sa report.
Nasamsam ng Kalinga P N P ang sampung gramo ng shabu at limang libong gramo ng marijuana bricks na may kabuuang halaga na six hundred sixty thousand standard drug price at iba pang mga paraphernalia sa paggamit ng nasabing iligal na droga sa isang high-value individual sa isinagawang joint operation sa pagpapatupad ng search warrant sa Lucog, Tabuk City, Kalinga nito lamang ikadalawa ng Abril taong kasalukuyan. Matagumpay ang nasabing operasyon sa pangunguna ng mga kapulisan ng Tabuk City Police Station kasama ang First Kalinga Provincial Mobile Force Company at iba pang mga operatiba at ahensya ng gobyerno kontra iligal na droga. Samantala, kasalukuyan namang nasa pangangalaga na ng Tabuk City Police Station ang nahuling high-value individual para sa wastong dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na operasyon ay bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng Police Regional Office Cordillera sa kampanya laban sa iligal na droga alinsunod sa isang pangunahing prioridad ng administrasyon na labanan ang mga sindikato ng iligal na droga sa pamamagitan ng pagpigil sa kanilang mga iligal na aktibidad.
Mula dito sa Home of the Most Disciplined Cops, ako ang inyong P N N correspondent, Patrol Woman Jomalyn Cacanindin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.